Ang halimaw ng kapangyarihan. Sa isang tahimik na bayan, minsan ay may isang lalaking simpleng mamamayan lamang. Noon, siya isang butiki, walang masyadong kapangyarihan, ngunit mabilis dumaila ng matatamis na salita. Sa bawat dampi ng kanyang dila, may pangakong binibigkas, may pangarap na inilalatag, may pag-asang inihahasik sa mga pusong matagal ng uhaw sa pagbabago. Dumating ang halalan, at ang kanyang mga salita ay naging tila musika sa tainga ng bayan. "Ako ang magiging tulay sa inyong pag-ahon," wika niya. "Ako ang magiging tinig ng inyong mga hinaing." At sa isang kisap mata, siya'y naluklok sa pwesto, isang payak na butiking biglang napadpad sa mataas na pader ng kapangyarihan. Ngunit sa taas ng kanyang narating, nagsimulang magbago ang kanyang anyo. Ang kanyang maliit na katawan ay lumaki, ang kanyang balat ay tumigas, at ang kanyang kapit sa posisyon ay lumalim. Hindi na siya basta butiki, naging tuko siya. At tulad ng isang tukong mahigpit ang kapit sa kahoy, hindi na siya bumitaw. Sa bawat proyekto, bawat pondo, bawat palakpak ng taong bayan, lalo siyang dumidikit. Kahit anong iskandalo ang sumubok sa kanya, kahit anong panawagang bumaba na siya, hindi siya natinag. Sa bawat sigaw ng bayan, ang sagot niya isang matinis na tili, "Akin to. Akin to." Lumipas ang mga dekada, at ang mahigpit na kapit ay naging ganap na paglamon. Ang kanyang katawan ay patuloy pang lumaki, hindi na lamang isang tukong nakakapit sa sanga, kundi isang buwayang lumulubog sa putikan ng kasakiman. Ang kanyang balat ay naging makunat at matibay, hindi na tinatabla ng batikos, reklamo, o kahit galit ng bayan. Ang kanyang bibig ay lumawak, at ang kanyang kagat ay naging mas matalim, sinisila ang kaban ng bayan, ang pondo ng mga ospital, ang sahod ng mga guro, ang kinabukasan ng mga bata. Ang bayan, na minsang naniwala sa kanya, ngayoy biktima ng kanyang gutom. Ang dating masisiglang lansangan ay napuno ng basag na pangarap. Ang mga kalsada ay nilamon ng bitik, ang mga eskwela ay nagkulang sa mesa, ang mga ospital ay tila puntod na lamang ng mga pangakong hindi natupad. Ngunit siya'y nasa isang malaking mansyon, may sariling lawa, kung saan siya'y nagpapahinga tulad ng isang buwayang busog sa dugo ng kanyang bayan. Ngunit hindi panghabang buhay ang gutom ng halimaw, at hindi rin panghabang buhay ang kanyang pananatili sa itaas. Ang bayan, na kanyang pinabayaan, isang araw ay bumangon. Ang kanilang galit ay nag-alab, mas matindi kaysa sa kanyang kasakiman. Sa isang gabi ng sigawan at protesta, ang mga tinig ng bayan ay naging sandatang mas matalim kaysa sa anumang kuko ng halimaw. At nang sumapit ang umaga, ang dating kinatatakutan ay isa na lamang anino ng lumipas. Ang halimaw, na minsang lumamon sa bayan, sa huli nalunod sa sariling putikan. At doon natapos ang kwento ng isang butiking naging tuko, at sa kanyang matagal na pagkakapit, naging isang buwayang, sa huli, nilamon ng sarili niyang kasakiman.